Oy! Totoo bang nagkakasakit ang tao kapag <laughs> walang pera? Pwede ba ako na magpatunay dito? <laughs> Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Na-check mo na ba ang laman ng wallet mo? Wala. Wala ka bang nakikita? Totoo nga bang bukod sa sakit sa bulsa, maraming iba't ibang sakit pa ang pwedeng maramdaman dahil sa kawalan ng pera? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline.com, posibleng magdulot ito ng stress o emotional distress sa tao dahil sa pag-iisip kung saan kukuha ng pambayad ng bills at sa pang-araw-araw na gastusin. Nakakaapekto rin sa mental health ng tao ang kawalan ng pera ayon sa mga eksperto dahil sa sobrang kagipitan. Kung ano-ano mga pumapasok sa utak at sanhi ng pagiging irrational o malabong pag-iisip. Ayon naman sa Time Magazine, nagiging limitado ang galaw ng mga walang datong dahil nga sa kawalan ng pera para makapagliwaliw, kumain sa mga restaurants o makapag-travel at iba pa. Ang mga taong nakakaranas nito ay yung mahina ang EQ o emotional quotient. Sa halip na maghanap ng solusyon sa problema, nagpapakalugmok na lang at nagpapatalo sa mga pagsubok. Dapat open-minded at magpasalamat sa blessings mula sa itaas. Kaya para hindi magkasakit, huwag magpa-stress ng dahil lang sa pera. Tandaan, money is just a piece of paper. Ang hanapin ay solusyon at hindi problema.